So for today's video guys, ay ipapakita ko sa inyo kung paano mang-inis ng kalaban gamit lang si Bonana. Umpisa pa lang pinapakitaan nila kami ng level twelve nila. Ah, paano ba naman kasi yung Kuya King Mark nyo kapag nagalit, ayun, unfollow agad. Pero ganun din ako minsan. Pero minsan lang, ah, siya, siya talaga yung mga may kasalanan lagi. Oh, kasalanan talaga ng mga lalaki lagi. Kaya naman, target lock natin yung magjowa na yan guys. Oh, di ba? Oh, dito pa lang, umpisa pa lang, oh, nagagalit na talaga siya sa akin. Ano to, mid only yung goals niyo? Ha? Magjowa nga talaga kayo kasi dalawa kayo dito sa mid. Oh, ayaw niyo akong tantanan, parang galit kayo sa bata ah. Galit kayo sa akin, ha? Oh, yan. Sige, habol, habol. Habol, habulin mo ko, oh, di ba? Oh, ikaw pa yung mamamatay, oh, di ba? Sabay tipi, oh, deserve. Oh, ayan, may forever na kayo sa heaven.
At para
Para mas lalo silang mainis, sinabihan ko sila dito na level twelve goals, hahaha. Oh, di ba? Inis na yarn. Kakabuhay mo palang Novaria, patay ka na naman agad. Ay, mag-atik-atik pud ning funny, oh, di ba? Double kill, busy. Magtitipi lang sana ako dito eh, kaso biglang dumating tong si Hilda, ah, gigil yarn. Sabay tipi sa mukha. Grabe na talaga yung gigil niya sa akin guys, ah. Ayaw niya talagang umalis dito sa mid, ah. Gusto talagang umisa. O yan, nababaog ka na, o di ba? Tapos dito guys, lalo pa siyang naasar kasi sinabihan ko siyang asar perdo. O ayan, o di ba? Grabe na talaga yung gigil niya sa akin guys. Ayaw niya talagang umalis dito guys. O di ba? Mega kill na tuloy ako. O di ba? T P. Hindi lang ata to siya makapag-chat eh kasi muted. O early pa lang nababaog na kayo magjowa, o di ba? O kung natulog na lang sana kayo at naglabing-labing, o di ba? May napala kayo dito, nababaog na kayo dito. Oh, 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 isa pa to. Oh, oh, gigil yon.
sino
Ano ba kasi yung nagbigay ng load sa magjowang to guys? Kasalanan talaga to ng M L ten eh. Kapag si Bonana na talaga kasi yung nagdala sa game, wala na talaga. Hindi na talaga kayo mananalo, o di ba? O, patay na naman siya dito. Bakit kasi? Bakit kasi gumagala ka pa sa base ka na lang kasi? Wala na. Amoy na amoy ko na talaga yung chocolate mo, Hilda. Huwag niyo kasi binubuli yung nana ko. Alam niyo bang top global number one nana ako dito sa barangay namin? O, diba? Tipi. Nabuang naman tali ni si Hilda. Napa siya naibalaan nga pak... Ang sa to, ninja cat o si tawag ana gali. Basta kadto. Itong may cat cat. O, diba? Basig kap cat. O, patay. Patapos na yung laro pero yung tower namin buong buo pa rin. Nangangamoy hiwalayan ito ah.
Romeo! Save me!
<laughs> Nandito lang ako, Julie.
Okay lang siguro kahit wala, huwag na ako mag-affinity. Nakakatakot pala magka-affinity guys, no? Kaya sa mga nagbabalak mag-affinity rose dyan, huwag niyo nang subukan. Masisira talaga yung buhay niyo kasi bubugbugin ko lang kayo sa classic, o diba? Ubos yung kalaban. O, wipe out. Natapos na lang talaga yung laro dito, Hilda. Hindi ka, ta- hindi ka talaga nakabawi sa akin. O, paano ba yan? Victory. O, uh, legendary pa yan. O, diba? Chocolate. Meow, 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 meow.